So ayan guys, mamimigay kami ng tigwa one thousand sa mga taga Coron, Palawan, yung mga lokal dito. Ayan, sino kaya una nating masasampulan? Baba, baba, baba! Baba, dali! Baba! Baba, baba, baba! Kailangan nandito sa baba. Dali, kuya!
Kailangan nasa baba ka.
Oh, kuya! Kuya, may one thousand!
Okay.
Siyempre meron din si kuya.
Oh, mag-content tayo, mag-content tayo.
Kuya, may one thousand ka, bilisan mo! Ayan na! Isa pa, isa pa, isa pa.
Ay, hindi. Ikaw na. Para malusot mo.
Asa na, asa na?
Okay, bablog natin yan.
Wala ba disco-disco dito, kuya?
Sino kaya ang next na mat machechempohan?
Uy, ha?
Oh, kuya, wait lang, wait lang, wait lang! one thousand sa'yo! one thousand! Thank you!
Kuya, ano masasabi mo?
Na hindi ka binibigyan.
Sana all daw.
<laughs> May isa pa tayo, may isa pa.
Sabi niya sana all.
Oo nga.
Kuya, bagalan mo nga lang onti. Kuya, ito dali, one thousand! Dali! one thousand! Dali! one thousand! <laughs> Ayan na, another, another.
Dahil dyan. Dahil dyan. May palakpak kami sa'yo.
Uh, kuya, kuya, one thousand! one thousand, dali oh! <laughs> Palit tayo.
Pababa daw si Tito John.
Nag-e-enjoy eh.
Huwag yung mga mukhang turista, yung mga lokal lang dito.
Oo. Oo. Bawal yun nasa tricycle. Ay, kuya, one thousand! Dali oh! one thousand! Oh, seryoso tayo mo? Oh, oh, ah, ah, ah! <laughs> Hindi nyo kinuha eh. <laughs> Pa, isa pa, isa pa, nag-e-enjoy. <laughs>
Wala na tayong pamasahe pa uwi.
Wala na kami pamasahe pa uwi, pinamigay na.
Oo, yung mukhang ano.
Ah, sige, sige. Ito, kuya, kuya! one thousand! Dali! Para ito, ito, one thousand! Dali! Dali, one thousand! <laughs> Ang saya-saya na! Oh! Uwi na! <laughs> Ay, kuha pa tayo.
Dito sa dalhin, okay? Interview niyo natin.
Uh, ito.
Okay, okay. Alright.
Ay, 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 kuya, kuya! Teka lang, dali, bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo, dali! <laughs> Meron pa.
Oh, meron pa, meron pa, meron pa.
Ito, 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 ito. Kuya, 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 parito ka, dali. Parito ka. Oo, ikaw na nga. Oh, dali, may one thousand ka. Dali, dali, dali. <laughs> Ayan, ayan, nakamotor. Ay, kuya, may one thousand ka, dali. Ayaw mo, di wag, bala ka. <laughs> Ay, ka na lang. <laughs>